Biya to. Biya na naman to. Ang laki ng biya. Oh, grabe. Ang laki ng biya. Grabe oh. Takip ka na naman. Ayungin na naman. Aba, napakalapad oh.
Oh, baka malaglag pa eh.
<laughs> Sige. Okay na.
Dito.
Ano kaya to?
Bakit?
Uy, yungin.
Ay, yun yan. Naglapad din, no?
Yungin na naman oh. Lapad-lapad oh. Grabe! Uy! Laking biya to.
So yun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. For today's video, mamimingwit na naman kami ng ayungin. Nabalitaan nga namin sa tropa namin na malalaki daw at marami daw siyang nahuhuling ayungin dito sa bagong spot. Kaya naman kinabukasan umagang umaga pa lang nagpunta na agad kami ng tropa ko dito. At ngayon malalaman natin at patutunayan natin sa inyo kung meron talagang nahuhuling malalaking ayungin. Kaya naman dyan lang kayo mga idol, samahan nyo kami hanggang dulo. Shoutout nga pala kay Kuya Pogi San Juan sa may-ari ng bangka.
So yun mga idol, for today's video, mamimingwit kami ng ayungin. Bagong spot, tingnan natin kung merong mahuhuli dito. Ang kasama ko si Paring G R. Ganda dito, bagong spot. So update mamaya. Lawit. Unang lawit. Tingnan natin kung may mahuhuli. Yun oh. Aha. One point. <laughs> Lalim. Yes. Oh yes. Yes, dali. Shoutout nga pala kay Kuya Negi Rapis. Yo, syempre. <laughs>
Ayun oh. Dali na. Yes! Oh yes! <laughs> Lapad. Mm-hmm. Pangregalo ko yan eh. Ano kaya yun, Diyos ko? Oop! Ay, oh shit! Wala! Ano? Biya na naman, mga idol! Jackpot na naman, paring Dors. Adiyaw! <laughs> Hindi na putik. Ayan na.
Pala eh.
Ah, hulog pa.
Palo-palo.
Dalag. Anak ng dalag. Grabe, laki. Oh, ito ang matindi. May pusit pala dito. <laughs> Talaga sa ano to? Diaper. <laughs> Yo na naman. Yes. Yes, para kay ano, Secret. Hey. <laughs> Okay din. So, ito, ito mga idol. Ano kami? Bago ng spot. Padalang ang kibit. Ano na? Ano mangyayari sa amin dito? Punta kami sa Baliti. Lipat, lipat. So yung mga idol, dito kami ngayon sa Balite. Ito kasama ko paring J R. Gumagawa kami ng spot. Sana meron dito. Madalang kasi doon sa kabila. Mga idol, unang lawit sa bagong spot. Tingnan natin kung makakahuli tayo. So yun, update ko na lang kayo maya maya ng konti. At baka tayo malobat. So yun mga idol, biya, malaki! Grabe! Uy! Laking biya to! Jackpot! Hihihi! Hihihi! Laking biya! Mhm. Aba, ang laki! Ah! Laking biya to! Oh, taragis. Ay, sorry. Laking biya, idol. Oh. Jackpot. Kitang kita nyo naman, di ba? Hmm. Unang lawit, unang lawit, unang lawit. Eh, unang lawit. Ito, pangalawa. Grabe. Ayan, pangalawang. Op! Op! Ya! Ay, nahulog pa. Diyos ko. Sayang, biya pa naman yun. Parang makapalang biya rito, makapalang muka. Mamaya, update ko na lang kayo mga idol. Yun oh. Kabiya na naman oh. Lupit. Uy. Try. Dugongs. Ah, ano, may huli ba? <laughs> Sabi na nga ba eh. Sabit biya eh. Pwede na to. Dali naman, ayungin.
Dugo.
Dugong. <laughs> Ah, si Richard lang. Sama ko na.
Naman mga idol. Biya na naman tayo.
Sabi ayo.
Puro biya ah. Pwede na kahit puro biya. Basta marami. Ubus. Aba, napakalapad oh.
Oh, baka malaglag pa eh.
<laughs> Sige. Okay na.
Dito.
Ano kaya to?
Bakit?
Uy, yungin.
Ay, hindi, naglapad din no.
Yungin na naman oh. Lapad-lapad oh. Eh! Lapad ang ayungin dito. Dakip ka na naman. Ayungin na naman. Yes. <laughs>
Mukha ko, awa.
Biya to. Biya na naman to. Ang laki ng biya. Oh, grabe. Ang laki ng biya. Grabe oh. Ay, puchi. Ay, ay, pumasok. <laughs> Ang laki ng biya. Grabe.
Wala ba eh.
Oh.
Iyawa.
Ang laki. Oh. Taragis. Grabe, ang laki ng biya oh. Mm. Ah. Grabe. Ang laki ng biya, idol. Ayungin na naman. Ayungin na naman. Ayungin na naman, mga idol. Sarap pala mamingwit dito sa spot na to.
Ayun, pare, dal na.
Biya na naman. Ayungin pala. Ang laking ayungin. Grabe, <laughs> laki na naman.
Ganda ng bakal eh.
Ha?
Ganda ng ila.
Nila ba?
Hmm.
Di ko kita.
Ganda ng pagkakaila eh.
Huli na naman. <laughs> Ang ganda dito. Jackpot na naman. Huli na naman.
Ito, ano?
<laughs> Alin?
Lalapad.
Mm. Tangina. Namang ayungin na naman.
Puro ayungin. Okay.
Grabe. Ang laki na naman ang ayungin. Parang paraiso rito ah.
Para na rin ayungin na namamaybay sa ano.
Huh?
Papunta kaya sa kabila.
Ayungin na naman. <laughs>
Nasa patuto, ano?
Ito lang idol, panoorin natin. Huwag kayong kukurap ha. Huwag kayong kukurap. Para sa inyo to. Wala na yata. Huwag kayong kukurap. Huwag kang kayo kukurap. Ubus yung pain. <laughs>
Ito ulit oh. Huwag kayong kukurap ha. Oh, mga idol. Huwag kayong kukurap. Walang ano, walang cut. Oh, lagyan natin. Panoorin nyo, walang cut yan.
Ito tayo sa kabila. Hindi alog-alog. Tingga naman to eh.
Wala. Bata natin panibago. Gusto ko yung walang cut makikita nyo eh. Ayan na. Uy! Huli na naman. <laughs> Walang cut yan ha. Kitang kita nyo.
Dugong.
Dugong nga lang. Ayungin. <laughs> Ayungin. <laughs> Laki ng ayungin dito. Dali na naman oh. Kaso. Dugong. <laughs> Ii naman. Biya oh. Panis na naman, paring Jer.
Iya sabi. Ayungin eh.
Oh, ayungin, lapad oh. Jackpot na naman. Sa akin dugong oh. Sarap iba to. Ano nga tayo? Ah, puta ragas na wala pang hayop.
<laughs>
Biya pala yun. <laughs> Atinding biya to.
Ala ko bulik.
Ginulat mo ako ah.
Ala ko legbo.
Aba, grabe oh. Laki. Kapakakulit mo.
Legbo pala.
Hmm. Di dali ka.
May bulik, may ayungin.
Grabe, laking biya oh. Mhm. Laki. <laughs> Biya na naman mga idol. Laking biya. Grabe, ayungin. <laughs> Laking ayungin. Lapad ang ayungin talaga dito. Grabe, lapad oh. Kaganda naman ng ayungin talaga dito. Ah, lalapad dito.
Dali na naman. Dali na naman. Oh. So, yun oh. Lapad oh. Yee. Dali, boy na boy. Hmm, malaki na din. Huli na naman. <laughs> Wash out, wash out, wash out. Ano, meron pa ba? Ako nagbibilang na to.
Uwi na ako, tatara to ba?